Hi mga Madamzskie! MixCheska here for Mix Flexing Items. So another day is another video for flexing because it's flexing time. So samahan niyo po ako for today's video because mag-unbox po ako ng napakagandang plate organizer storage and with dish rack trainer and drawer. So ano pang hinihintay natin? Halika, tignan po natin kung ano nga ba ang laman ng mahiwagang box na to. So ayan na nga mga Madamzskie, as you can see, I choose the color of white kasi gusto ko yung mala aesthetic lang kasi meron naman siyang choice of colors pero black and white lang. So pili na lang kayo kung black lover kayo, for the go tayo sa black, at kung gusto niyo naman yung aesthetic looks lang, for the go tayo sa color white. At syempre, mas gagaan ang gawain kapag nagtutulungan. So for the go naman ng sister and Mudrakles ko to help me para mas mabilis nga nating ma-assemble ang napakagandang organizer na to. So ayan, nakikita nyo na nga, oh, diba? At magugulat ka kasi napakatibay niya pala. Legit na stainless steel materials ang gamit sa kanya. At syempre, oh, stronghold dyan mga ma'am. Kaya naman, carry bells tayo dyan kasi ang bearing weight niya is nasa 60 kg. O, diba? Steady and stable. At dahil nga stainless steel material ang gamit dyan, syempre, not easy to rust yan. At kung gusto mong ma-maintain ang ganda at pagka-aesthetic ng iyong organizer, syempre, meron tayong maintenance method para dyan.
Syempre,
Clean up regularly to maintain bright and clean. At syempre, gamitin natin yung soft na cloth para hindi magasgasan at ma-maintain natin yung ganda ng kulay niya. And ang maganda dito, as you can see, meron niyang water tray up and down para makolekt niya yung excess water from your dishes.
At
Meron pa yung pa-drawer para sa mga spoon and fork mo at mga pangsandok mo kinemerut. O diba, saan ka pa? Napaka-cool ng function na to at masasabi mo talaga na worth it if you get yours. Napaka-easy to clean, easy to install, space saving, strong load bearing, at syempre, alam mo yung nagustuhan ko dito, yung ayan, ang lakas makasyala ng door niya. At saka mayroon niyang pa-magnet ha, kaya nagustuhan ko talaga yung door niya. Ay nako, ang lakas maka-aesthetic, diba? So, ano pang inaantay nyo bago mag-sold out? Naku, kumuha na rin kayo ng inyo. So, syempre, i-visit nyo dyan sa ating comment section or description box para mapunta kayo sa legit na seller ng organizer na to. Yun lang, bye-bye!